Pag nanganak ako,
Nakilala ko si Sarah, hindi niya tunay na pangalan. Aminadong tumatayong middleman sa mga nagbebenta at nais bumili ng sanggol. Kalimitang mga mag-asawang walang kakayanang magkaanak daw ang kanyang mga parokyano. At di umano, sa tapat daw mismo ng mga ospital, kadalasang nagaganap ang kanyang pakikipagtransaksyon.
Siyempre, kahit di pa nila kabuwanan, siyempre kontrata na po, di ba? Ayun, pag nanganak sila, yun, bibigay nila na iba po, hindi pumapayag kahit walang asawa eh.
Subalit, ito ang talagang gumulat sa akin. Pati pala si Sarah, nagawang ipagbenta ang sarili niyang mga dugot laman. At ngayon, nagdadalang tao si Sarah at nakatakda niyang ipagbenta ulit ang bata.
Sa hirap ng buhay, iniisip ko rin na di ko naman kaya alagaan yung anak ko, di ko naman kaya pakainin, pag-aralin.
Hmm.
Kaya ako pinapaampon.
Magkano po usually yung uh, bentahan sa bawat uh, bata?
Nung panganay ko, parang nagsisi ako, five thousand lang binenta ko eh. Nung itong pangalawa saka pangatlo, twenty thousand saka twenty-five.
May pagsisisi ho ba kayo dahil uh, mga anak niyo po yung mga binenta ninyo?
Hindi ko na po naisip nung awa. Minsan, pag may pera naman ako kaunti, naisip ko rin mga anak ko, ba't ko binenta?
Hmm.
Sabi nga po ng kapatid kong isa, ano daw po, ano daw po ako baboy na paanakan, paanakan.
So pupunta tayo ngayon sa ilan sa mga ospital sa Maynila kung saan na nakatanggap tayo ng impormasyon na laganap daw yung uh, bentahan ng mga sanggol doon. At uh, yun ngayon kukumpirmahan natin kung uh, gaano ba katotoo na meron nga nagaganap na bentahan ng mga sanggol doon. Una naming tinungo ang isang ospital sa Maynila. Sino mag-akala na ang umpukan ng mga babaeng ito, sangkot pala sa bentahan ng mga bata?
Ako ang nagpapaanak tapos sinabing, "Ate, gusto ko ipampon ang baby ko." Yun. Hindi ko dinadala yung ina. Ako mismo ang nagdadala doon sa nag-aampon. Hindi pwedeng kikilalanin mo siya o ikaw. Hindi pwede yun. Kasi para hindi mahabol yung baby. Maganda yung nanay, maputi, itsura. Kaya yung magiging anak niyan, maaaring maganda rin.
Paano yung sa paano magiging ano natin pagdating
Eh, bigay mo sa akin ang pangalan mo. Halimbawa, ipa-ultrasound ko, pangalan mo rin ibibigay doon. Kasi hindi pwedeng kanya. Ako ang magpapaanak kasi, ako. Ako mag, kung gusto niyo, ako na magparehistro. Pero pipirmahan niyo, kayo ang pipirma, hindi ako. Ng anak yan, twenty-five.
Magkano po? twenty-five. Sakali o kailan ho yung bayaran?
Eh di pag nanganak, di kunin niyo na agad.
Sunod naman naming pinuntahan ang ospital na ito. Sa labas daw nito, di umano maaring makabili ng sanggol. Sa
Kung, kung ano, dahil sabi ko nga naghahanap tayo ng mas madali.
Kaya nga maghahanap na lang ako. Ang dami maghanap.
Pero bukas may ano nyo.
Kinabukasan, binalikan namin ang naturang ahente. Sakay ng taxi, dinala niya kami sa kalyeng ito. Matapos ang tatlumpung minutong paghihintay, isang menor de edad na buntis ang kasama na ng mga ahente.
Ha? Ano yan?
Okay lang ba sa'yo pagkatiwala?
Ha? Ikabubuti daw niya.
Ha?
Kung ikabubuti, kung ikabubuti daw ng baby, ng bata. Siyempre, alam naman yung hirap ng buhay.
Magkano, magkano dyan?
Hmm.
Sampu. Sampun libo.
Kasi text ko kayo kahit bukas o anong usapan namin ng nanay niya kasi wala nanay niya.
Oo. Pero pag nanganak,
Eh, siyempre, andiyan naman agad ako. Kausapin ko kayo.
Sa labas naman daw ng paanakang ito, di umano, posible raw makabili ng sanggol na hindi bababa sa tatlumpung libong piso ang presyo.
Kung kausap mo, matino akong kausap. Gusto mo ano yun, kahit picture ko yung bata, picture ko para maniwala. Kami ang gabi pa lang darating yung mag-asawa eh.
Kaya wala ka ba number ng mag-asawa?
Wala, wala silang cellphone.
Kinabukasan, sinabihan kami ng ahente na tumungo sa isang mall sa Las Piñas. Doon daw nila ipapakita sa amin ang sanggol na kanilang ibebenta. Ilang saglit pa, isang babaeng may bitbit na sanggol ang lumapit sa amin.
Pang-apat na kasi siya. Yung sinundan niya kasi malaki na. Iisip namin kung paano namin sila pag-aaral.
Magkano ho ba yung bata? Tanungin ko.
Kung sa akin naman po kasi hindi na malaki yung po eh. Kung akin, ano, kahit thirty-five ganun, kahit thirty.
Magkano ho?
Kasi hindi naman malaking ano eh. Ang akin lang, mapaganda lang yung buhay niya kasi wala nang trabaho ang papa namin.